Kami po ay taga Sabangan, Binmaley, Pangasinan, na dinaanan napakalakas na bagyo. Hindi namin alam kung gaano kalakas yung bagyo na dumating sa amin dito sa Binmaley, Sabangan. Kami po ay parang akala namin di na kami mahal ng Panginoon dahil sa mga pagsubok na ito na dumating sa amin. At kami po ay lubos na nagpapasalamat at naligtas kami kahit na ganito lang sinapit namin sa bagyo na ito, masaya pa rin kami dahil walang namatay sa amin, sa mga pamilya, sa mga ang tubig sa loob ng bahay na ito hanggang bewang na.
Gaano po kataas ang tubig?
So lahat ng gamit, lahat ng appliances, wala na, sira lahat.
Saan po kayo pumunta noong kasagsagan ng bagyo na
May evacuation center dito sa Binmaley.
Opo.
Pero hindi naman sila nabigay ng pagkain. Kaya kinabukasan, umuwi na kami. Hindi, walang nagbigay doon.
Hmm.
Kaya siyempre, alis kinabukasan naman may mga nagbigay na ng kunting tulong na pagkain namin.
Opo.
Yung mga LGU dito sa Sabangan, at least, or papasalamat kami.
Opo. Kumusta naman po kayo ngayon?
Ngayon, sa awa ng Diyos, sa tulong ni President Marcos, kami po'y kahit na nasa lantak pa ng bagyo, kahit nalulungkot, at least naibsan yung kalungkutan namin na mayroon ng tumulong sa amin.
Ano po masasabi niyo dito sa bigay ng Pangulo?
Kaya kami nagpapasalamat kami kay Pangulong Marcos sa binigay mo sa amin. Malaking tulong ito sa amin pag-umpisa ng aming buhay kasi parang panibago buhay lang namin ito. Kaya kami po nagpapasalamat, President Bongbong Marcos, sa mga binigay mo sa amin at patuloy kami ng mabubuhay. Sana tuloy-tuloy pa rin ang tulong nyo dahil hindi pa tapos yung makabayan namin, sirang-sira pa rin. Para sana may makapagbibigay pa ng ibang tulong dito sa amin. Hindi lang kayo, sana may malambot na puso na magbibigay ng tulong dito sa amin. Pag-uumpisa pa lang po sa amin dito.
Ano po palang pangalan nila, ma'am?
Ako po, Teresita Sanchez Tamondong, taga dito sa Sabangan, Binmaley, Pangasinan.
Oh. Okay, maraming salamat po, Ma'am Teresita.
Dito pala yung ano eh.
Wasak na yan, pero Pinatong lang, ginawa na lang yan.
Oo, wasak na lang.
Temporary.
Grabe, wasak lahat eh.
Ito yung mga napinsala ng bagyong Uwan, no? Grabe ang pagkawasak. Sabi nila ito, walang bubong lahat ang mga ito. Nilagyan na lang ng pansamantala. So, gilid po kasi ito ng dagat, kaya ganito yung talagang sinapit ang lugar na ito. <clears throat>